Noong November twenty, sixteen forty-five, ang Colegio de Nuestra Señora del Santísimo Rosario, kasalukuyang University of Santo Tomas, isa sa mga umiiral at pinakamatandang university sa Asia, ay itinaas sa katayuan bilang unibersidad ni Pope Innocent the Tenth. Ang U S T ay itinatag noong April twenty-eight, sixteen eleven bilang isang paaralan upang ihanda ang mga kabataang lalaki para sa pagkapare. Ngunit ang pagkauhaw ng mga tao sa edukasyon ay nagpabago nito sa isang university. Ang unibersidad na may kumpletong pangalan na The Royal Pontifical University of Santo Tomas ay gumugol ng higit sa tatlong daang taon ng pagkakaroon nito sa Intramuros. Ngunit inilipat ng maglaon sa kasalukuyan nitong dalawamput isa't kalahating ektaryang campus sa kahabaan ng España Boulevard sa Sampaloc, Manila dahil sa pagtaas ng bilang ng populasyon ng mga estudyante. Ito ay itinatag ni Miguel de Benavides kasama sina Fray Domingo de Nieva at Bernardo de Santa Catalina, isang Dominikano at ikatlong arsobispo ng Maynila na nagpamana ng kanyang aklatan at mga kalakal na nagkakahalaga ng isang libo't dalawampung piso noong sixteen eleven. Ito ay pinalitan ng pangalan ng Colegio de Santo Tomas bilang pag-alala sa kilalang Dominican theologian na si Saint Thomas Aquinas. Alinsunod dito, si Pope Innocent the Tenth ang nagtaas ng U S T sa isang unibersidad noong sixteen forty-five sa kanyang maikling In Supra Eminenti. Noong seventeen eighty-five, binigyan ni Haring Charles the Third ng Espanya ng titulong Royal ang U S T at noong September seventeen, nineteen oh two, ginawa ni Pope Leo the Eighth sa kanyang konstitusyon na Que Mari Sinico ang U S T na isang Pontifical University. Noong nineteen forty-seven, ipinagkaloob ni Pope Pius the eleventh sa U S T ang titulong The Catholic University of the Philippines. Marami pang mga kwento ng nakaraan na humubog sa kasalukuyan ang ating babalikan dito sa A N K N. Araw ngayon, kwento noon.
Ayun, so mga pari pala din, ano, yung nag, nagtatag ng U S T at nagsabi na maging isa siyang universidad.
Ang nagtatag ng ano, University of
'Di ba mga pari, mga pope, oh, 'di ba? Saan ka pa? First Christian ng, oh, oh hindi, Cebu.
University ng Pilipinas. Mm. Ay, hindi ba? Ah, Cebu ba? Hindi yan whole ano?
Hindi, Tarlac.
Hindi, Batanes.
Pilipinas.
Hulo! <laughs>
<laughs> Nakakaloka. Pero grabe yung yung influence talaga ng Spain sa atin, ano. At saka syempre hindi lang yan. Yung mga pare, saan galing sina Kwan? Pius the eleventh?
Espanya.
Espanya ba sila?
Espanya sila.
Mm-mm, Espanya.
Mm, tama.
Ang dami, no? Pero mga pope eh, sa Vatican.
Pope.
<laughs>
<laughs>
Diba?
Kaya nilipat na nila dito yun. Hindi, pero ano, dito Miss Bea, parang pagtitignan mo talaga ang history ng Philippines, most, ano, parang lahat ng schools or university na naitayo dito sa Pilipinas, eh, galing lahat sa mga Spanya.
Oo, Span oo din, no?
Spaniards.
May, although meron din naman yung uh, ga- uh, pinatayo talaga ng Pilipino.
Mm.
Meron din yan. At yun yung napakagandang balikan din kasi I believe na discuss na natin yan sa A N K N nung mga la- last episodes, sa uh, earlier episodes natin. Kaya